Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, March 24, 2025. At syempre, mga kasyansky, bago po kayo umalis at tumaya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin, okay? Para kayo po ay lapitan ng swerte. Pwede niyo pong sambitin itong ating mabisang orasyon na ito bago po kayo tumaya, okay? Sambitin niyo po ito sa pamamagitan po ng inyong mga isipan ng tatlong beses. So ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte at kinakailangan ng malakas po ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. And yung inyong mga numero po, okay? Kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga numero at pwede nyo pong i-combine yung inyong mga lucky number, okay? Base sa inyong mga zodiac sign. Pwede nyo pong i-mix, okay? Depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit o pag-combine ng numerology. So good luck po sa inyo, mga kajansky. Para sa mataong Aries, magdahan-dahan ka sa pagiging marahan. Nakikita ang lahat ng anggulo sa bawat pangyayari. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 14, 23, 39 at 44. Para sa mataong Taurus, nakakagulat ang mga kaganapan ngayon dahil biglang magbabago ang iyong isipan na maaaring hindi matanggap ng kinauukulan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 24, 28, 34 at 36. Para sa mataong Gemini, ngayon ang araw mo. Sino mang sumasalungat sa kagustuhan mo ay tiyak na masasaktan. Subalit ang mga sasang-ayon naman sa iyo ay makakabahagi ng iyong swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 18, 25, 32 at 42. Para sa mataong Cancer, susunod ka sa kagustuhan ng ibang tao, pero ang hindi nila alam, iba ang nasa loob mo, kaya't ikaw pa rin ang masusunod. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 27, 30, 35 at 40. Para sa mataong Leo, kumilos ka na parang nakuha mo na lahat ng gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 18, 22, 29, 34 at 41. Para sa mataong Virgo, nakakatuwa ang kapalaran mo dahil muling magaganap ang pangyayari na ayaw mong mapapasiyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 18, 21, 23 at 45. Para sa mataong Libra, mabilis ang mga kaganapan at magugulat ka na lamang na yakap-yakap mo na ang swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 25, 28, 35 at 43.
Para sa mataong Scorpio, sunod-sunod ang pagtapos sa iyo ng swerte at mamangha ang mga taong walang tiwala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 12, 19, 29, 38 at 42. Para sa mataong Sagittarius, maiiwanan mo ang mga nagdeklara na ikaw ang kanilang karibal. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 15, 17, 24, 33 at 45. Para sa mataong Capricorn, kung sino ang nagpapasaya sa iyo, siya ang pahalagahan mo. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 16, 29, 31, 36 at 37. Para sa mataong Aquarius, napakahirap mong itali at hawakan. Ang sinumang magtangka na kunin ay mabibigo lang. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 14, 23, 28, 38 at 41. Para sa mataong Pisces, sabihin mo ngayon ang iyong kahilingan at huwag kang mag-alala dahil magaganap pa rin naman ito. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong maswerteng numero, 3, 18, 20, 26, 32 at 44.